Uh, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay a four ng June, June four, two thousand twenty-four, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay six thirty-three ng umaga. Alas sais treinta y tres ng umaga at Uh, Tuesday, Tuesday po ngayon at medyo makulimlim. Uh, ang topic ko po ngayon na gusto kong talakayin, uh, mga kababayan, mga minamahal, ay patungkol dito sa uh, sinasabi ni Sara Duterte na ang dami na ngayon sa YouTube, dinidiscuss yan. Uh, wala na daw siyang feeling o Uh, ibig sabihin manhid na siya o pinatay na niya ang kanyang feeling. Yan po ang i-discuss natin ngayon. <laughs> Opo. Uh, actually, hindi natin alam eh kung anong ibig niyang sabihin dyan eh. Pero sisikapin ko na, na magbigay ng komento dyan. Kasi po, uh, kulang po ang salita eh para i-describe yan. Opo. Kulang po talaga ang salita ng tao para i-describe kung ano talaga ang gusto niyang sabihin. Opo. Kaya nga po tayo, kung minsan, tayo ay umuungol na lang eh. Opo, because there are feelings that we cannot express in words. Lalo na yan namibighati ka, yung, yung takot na takot ka o malungkot ka o namimighati ka o inapi ka o nasaktan ka, yung bigla. Kung minsan umuungol ka na lang eh. Kasi nga, you cannot express in words. Ayan po. Kaya ito, itong sinasabi ni Sara Duterte na uh, wala na siyang feeling, ay ano ba talaga yan? Hindi natin alam. Pero i-discuss pa rin natin. Opo, i-discuss pa rin natin. At inaanyayahan ko po kayo na, na pakinggan para at least mayroon <laughs> tayong matutunan galing po sa Biblia. Uh, pumili lang ako ng tatlo lang itong pinagkuhanan ko. Pero madami eh, madami, pero ay limitado po ang oras natin eh. Opo.
Uh, pero bago ako magtuloy-tuloy ay nais ko munang pasalamatan itong mga subscriber natin. Uh, second batch po ito. Uh, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano? Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ebi Cumpio, Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier. Salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo, ako po ay patuloy na nagbablog araw-araw po from six thirty to seven o'clock. Mga thirty minutes lang po ang kinukuha ko sa inyo na mahalagang oras nyo na uh, magkasama-sama tayo sa mga topic na tatalakayin natin. Si Padua Lloyd Trabiel, Andre Soriano, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User uh, G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hensyo, Dio Yanong, Belia Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Yebis Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo. Uy, uh, masarap yung La Paz Batchoy pala dyan, ano? Maalala ko sa Iloilo. Uh, Ana Marie Adelsimo, Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Maru Daan, at saka si Michael Diwa. Salamat po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo uh, sa inyong walang sawang pagsubaybay. At ito po naman ang mga vloggers na Nirerekomenda ko po sa inyo na ating suportahan o panoorin. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka yun si Kawaldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila dahil nakikita ko na yung sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic ngayon. Yung si Sara Duterte daw ay sinasabi niya na wala na siyang feeling. Ay ang masasabi ko lang po dyan ay uh, yung mali eh. Mali ang kwan eh. Hindi kasi pwede na walang feeling eh. Hindi pwede. Ang tao hanggang nabubuhay po ay may feeling po yan. At yan po ang kaibahan natin sa hayop o sa mga halaman o sa mga non-living things. Yan po ang katangian na ibinigay po sa atin ng Diyos. Mayroon tayong uh, feeling o discerning spirit o malawak po ang ating uh, pagkaunawa. Yan po ang kaibahan natin sa mga, sabihin natin sa mga hayop na kung saan ay ang pinakamataas ata ng intelligence sa hayop ay matching eh. Yang matching. Pero palagay ko may mga feeling din sila. Dahil kung sasaktan mo sila ay umaaray din sila yan eh. O sirain mo yung bahay nila, magagalit din sila eh. O hulihin mo yung mga anak nila, ay lalabanan ka rin nila. May mga feeling din yan. Kaya nga lang, mas malaki ang ibinigay sa atin ng Panginoon. Opo. Nakakagawa tayo ng eroplano, ganyan, o ng mga building, high-rise building, o barko. O, yan ang katangian po ng tao na hindi kinakaya po ng, ng mga hayop yan. Nakakagawa din sila ng bahay nila, pero yun na yung nakagisnan nila. Ayan po. Kaya po itong sinasabi ni Sara Duterte na wala na siyang feeling ay una, hindi natin alam kung anong ibig niyang sabihin dyan eh. Pero i-discuss po natin yan na gagamitin po natin ang Biblia.
Philippians four, uh, chapter, uh, chapter four, ano, verse six hanggang eight. Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, dito petition eh, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Ayan po. Ah, uh, be anxious for nothing, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Ayan po. Ngayon, kung, kung wala kang masa, kung wala kang feeling o wala kang masasabi sa isang bagay, paano ka magre-request sa God? Hindi ba? And the peace of God which surpasses all understanding. Ayan po. Yung peace of God ay surpasses or all understanding po yan eh. Hindi kakayanin eh ng uh, sino mang tao para alamin yung ano yung peace of God, yung katahimikan na nakukuha po natin sa Diyos o ibinibigay ng Diyos. Hindi po kinakaya ng tao yan. Hindi nila maisip paano yan o ano yan. Will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think on these things. Ayan po ang nakasulat. Ngayon, kung, kung wala kang feeling dyan, ay paano mo magagawa yan? Hindi ba? Kung wala kang feeling, what is good, what is honorable, what is true. Hindi ba? Hindi ba? Kung tatanggalin mo na yung feeling mo, pero imposible po yan eh. Punta po tayo sa Romans twelve. Uh, uh, Romans chapter twelve verse fifteen hanggang seventeen. Ayan po oh. Rejoice with those who rejoice.
Weep with those who weep. Ngayon, kung wala kang feeling, ay paano mo maikuan yan? Paano mo ma- pupunta ka sa patay, ay anong gagawin mo doon? O pupunta ka sa party, anong gagawin mo doon kung wala kang feeling? Hindi ba? Ang nakasulat po dito sa Romans twelve ay rejoice with those who rejoice, weep with those who weep. Live in harmony with one another. Do not be proud, but enjoy the company of the lowly. Do not be conceited. Do not repay anyone evil for evil. Carefully consider what is right in the eyes of everybody. Ayan po. Kailangan maintindihan natin what is right. Ayan o, oh, carefully consider what is right in the eyes of everybody. Ayan po. Oh. Tapos sasabihin niya, eh, wala siyang feeling. Ay imposible po yan. Ang nakasulat ay rejoice with those who rejoice. Bakit? Hindi mo ba alam kung ang isang tao ay natutuwa o na maligaya o nagsasaya? Makisaya ka, ganun ang sabi. Kung masaya sila, makisaya ka. Kung nalulungkot sila o kung may patay ganyan, ay punta ka doon at makiramay ka. Ayan po <laughs> ang ibig sabihin niyan. Kaya imposible po na ang tao walang feeling eh. Imposible. At ito po ang panghuli, itong Ephesians four, uh, verse twenty-six hanggang twenty-eight. Be angry, but do not sin. Ayan po. Be angry, yet do not sin. Ayan po, oh. Pwede kang magalit. Ay feeling po yan eh. Yang, <laughs> yang nagagalit. Hindi ba? Be angry, but do not sin. Do not let the sun go down in your anger. Huwag lulubugan daw ng araw. Alam natin yan dahil pang- pangaral po yan ng matatanda eh. Huwag lulubugan ng araw. Dito pala galing yan sa Biblia. Oh, do not let the sun set upon your anger, or do not let the sun go down with your anger. Ayan po, ipagkaloob natin sa Panginoon kung ano man yung bumabagabag sa atin. Yung nga yung una ay do not be anxious for anything, but in everything, let your requests, hindi ba, be made known to God. Ayan po. Ituloy ko lang po ano, and do not give the devil a foothold.
Sa iba, do not give the devil to have place in your heart. Ayan po. Huwag mong hayaan na yung dyablo ay magkaroon siya ng puwang sa iyong puso. Kasi nga kung gabi na matutulog ka na ay hindi mo pa pinagkakaloob sa Panginoon yung, yung bumabagabag sa iyo o yung feeling mo, ay problema yan. Baka manahan na yung dyablo sa puso mo o dun sa kalooban mo at dyan sa kaisipan mo. Ayan po ano. He who has been stealing must steal no longer. Oh, yung nagnanakaw daw ay wag na, wa, hintuan na yan. He who has been stealing must steal no more. Oh, hindi ba? Oh, or no longer. Ayan po eh. Hindi ba? Oh. Ibinalik na ba ya? Ibinalik na ba niya yung, yung one hundred twenty-five million? O sinabi na ba niya kung saan niya ginamit? Ayan po ang problema dyan eh. Kaya nga, pinipilit niya na wala na siyang feeling. Actually, he is, uh, she is hiding his feeling. Ganun lang yan. Yan ang tama na salita dyan. Kasi nga, alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, uh, ang kuwang kasi, alam niya na mali yan eh. Yung halimbawa, yung corruption na yan o yung magnakaw, alam, alam natin na mali yan eh, pero wala tayong nagagawa, pumupunta tayo doon eh, kasi nga ang tao ay alipin po ng kasalanan. Ngayon, kung nachicheck siya o para itago yung, yung kwan niya, yung guilt niya, ay kunyari wala na siyang feeling dyan. Ganun po yan. Kahit na anong bagay yan. Kunyari wala na siyang pakiramdam dyan. Pero ang katotohanan dyan ay gusto lang niyang itago. Opo. Yung, yung feeling niya patungkol doon, ano. Ituloy ko lang po, ano, but must work. O, ayan, ano, dapat magtrabaho. Hintuan na yung pagnanakaw. O, dapat magtrabaho, but must work, doing good with his own hands. Ayan po, nagtatrabaho sa kanyang sariling kamay, that he may have something to share with the one in need. O, para mayroon kang pira para itulong doon sa mga nangangailangan. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Ngayon, ay kung wala kang feeling, ay paano kang tutulong sa mga tao? Hindi ba? Kasi wala kang feeling eh. Pero imposible po yan.
Napaka-imposible. Ah, uh, ulitin ko lang ano, be angry but do not sin. Feeling po yan. Hindi ba? So, bakit niya sasabihin na wala na siyang feeling? Hindi naman pinagbabawal ng Diyos ang magalit. Pati nga si Jesus Christ eh, nagpakita siya ng pagkagalit doon sa mga Parisiyo. Oh. Pero sinusunod niya siguro ang kwan na be angry but do not sin. Hindi ka naman nagkakasala eh kung galit ka eh. Lalo na kung yung nagagalit ka sa yung injustice, ganyan, o pagmaltrato, o oppression, o sa mga korupsyon, yung mga pagnanakaw na yan, galit ka dyan, ay tama lang yun. But do not sin. Ayan po, ano. Uh, kung wala kang magagawa, ay ipagkaloob mo na lang sa Panginoon. Isangguni po sa Panginoon. Ayan po. So, balikan po natin yung sinasabi ni Sara Duterte na wala na daw siyang feeling. Ay ano bang ibig niyang sabihin dyan? Ha? Patungkol ba yan sa pag-ibig o ay aywan lang natin, hindi ba? Patungkol ba yan sa mga bumabatikos sa kanya o yung mga pinagagawa niya, katulad yan, yung hindi niya maipaliwanag? Ang nasa dyaryo nga eh, ang nasa kwan eh, mabilis siyang gumastos, pero ng confidential fund ay eleven days lang yun eh, yung, yung one hundred twenty-five million eh, eleven days. Oh. Pero ang hirap niyang magpaliwanag saan niya ginastos. Ayan po eh. Baka yun ang sinasabi niya na wala na siyang feeling dun o kinakalimutan na niya yun. Ay walang natin kung ano niyang ibig sabihin, pero hindi po pwede magkamali ang Biblia. Ang Biblia po ang nagsasabi na ito nga ano, rejoice with those who rejoice. Ay feeling po yan eh. Weep with, with those who weep. At saka ito, paano? Be angry but do not sin. Ayan po. At saka yung, yung, yung una, be anxious for nothing, but in everything with prayer and supplication, with thanksgiving, present your request to God. Ayan po. Ay kung wala kang feeling dyan sa mga bagay na yan, kung ano man yan, ay wala ah. Kaya imposible eh. Oh, kahit na nga yung matatanda eh. Yung matatanda po, ay ako matanda na rin po ako, mag sixty-six na ako eh.
Yung matatanda po, mas matampuhin po yan. Opo, totoo po <laughs> yan. Akala natin na wala na silang feeling yan. Kaunti lang na hindi mo maasikaso yan o mapakain yan, nagtatampo na yan. Ganun po yan. At kahit na yung may mga Alzheimer, opo, ang mga Alzheimer po, ang hindi lang nila naalala, yung nangyayari ngayon. Pero yung mga nakaraan, yung bata sila, naikikwento pa nila eh. Alam nila ang mga pangalan, iisa-isahin nila. Opo, ang Alzheimer lang, yung halimbawa ngayon, saan nila inilagay yung isang bagay o isang gamit, hindi na nila alam. Nakakalimutan po nila, Alzheimer po yung ganun. Pero may mga feeling po din sila yan. Opo, at yun nga ang sinasabi ko, yung matatanda ay kaunti lang na kwan yan, eh, nagtatampo na yan eh. O, hindi ba? Totoo po yan. Maramdamin, nagiging maramdamin, kahit na yung may mga sakit na tao. Nakikita ko, eh, mas lalo silang nagiging sensitibo, hindi ba? Mga sensitibo yan eh, <laughs> hindi ba? O, ganun po yan. Ngayon ay, hindi naman siguro totoo yan na si Sara Duterte ay wala na daw siyang feeling. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At dinadalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay mayroon tayong natututunan o wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Opo. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. At hello po at salamat po sa inyong lahat. Ano? Salamat po. Salamat po ng marami.